Magandang hapon sa lahat Narito ang 2pm draw Araw ng Biernes, November 3, 2023 Para sa 2D Lotto 1, 14 In exact order Para sa 3D Lotto 9, 9 1, In exact order Congratulations sa mga nanalo Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.